Hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po bigyan ng reaksyon ito pong pabahay nila Ruining Kirina. Ayan. At mayroon po tayong sasabihin dyan at uh, talaga naman na maganda, maganda po yung bahay ni Rina. At mm, ito nga po ay dito sa mga nagwakwak kay Rina. <laughs> Ah, alam niyo po mga kapatid, yung nangyari po kay Rina na ano, kung hindi dahil po sa Kalingap, wala po lahat na mayroon ngayon si Rina. Ano po? At yan naman po ay, ito po ay binibigyan lang namin ng pugay ang Kalingap dahil dahil sa pagkaka-scout niya ki, ni Supermac, Kirina, ay nabigyan po ng magandang buhay o maayos na um, buhay si Rina, napagaling ng Kalingap. At uh, yun nga ay dati wala kang maririnig na salita. Pag tinatanong mo, nakapikit. At uh, wala, wala, um, wala siya kung hindi mo uh, tanungin, talaga, wala talaga po siyang sinasagot. Ano? Nung kinuha po nila na napakaganda na po yung buhay ni Rina na alaga ni Sis Roda, talaga pong napakaganda po na pasimula ba yung gumaling, guman, na parang naging active yung katawan, sumasayaw. At yun nga po, at maraming sponsor po na talagang tumulong po kay Rina. At naging, alam naman natin na naging viral po yan si Rina dito sa Kalingap, kay Kalingap Rab. Ano? At ngayon nga po ay masakit lang po yung nangyari dahil ito nga pong uh, yung nanay na si Nanay Melanie, kinuha nila si Rina. Ano po? At uh, di natin inaasahan nga na ito nga po na winakwak nila Ruiname. Ayun. Kaya yan po ay pakikita natin po mga kapatid yung bahay ni Rina na ito nga po ay kung hindi dahil sa Kalingap, wala po lahat na mayroon ngayon si Rina. At hindi nila yan makikilala. Ayan po ang bahay ni Rina sa ngayon. Hmm.
Ayan, under, uh, ano po siya lahat. So, dito po tayo ngayon sa main entrance. Ayan, may entrance po ito.
Hmm?
Uh, meron din po tayong gate dito. Ayan. Meron din po tayong gate dito.
Yan po. So, double gate po siya. At meron po tayong main gate dyan. So, marami pong gate po si Reina. Isa dito. Ayan. Isa po dyan. At yan po yung pangalawang gate. Talagang modern style po siya. At ito po yung main po sa parking area kung magkasasakyan na si Reina. Ayan. So, ito po siya. Meron din po tayo dyan gate, gate out.
Ayan nga, di ba, di ba mga kapatid, ang sabi nila ay two-story ang bahay ni Reina at magkakaroon nga ng sasakyan at mayroon nga po silang ginawang lalagyan ng sasakyan, garage, di ba?
Ayan. At
Parking, parking lot. <laughs> Ayan po. Talagang ano, pero hindi nila natupad yung pangalawang palapag ng bahay at ito, pero okay na rin yung po dahil alam naman natin na hindi masyado naman silang nasa sentro, ano?
so, ngayon, pasukin po natin. Ayan. Ito po ang ating pabahay kay Reina. So, ikakabit pa po dyan ang dalawang hanging cabinet at sa baba po. At uh, uh, ongoing pa naman po yung uh, pagkagawa. Ito po yung uh, napakagandang T V ni Reina. Galing po yan sa sponsor po natin na si Tita one M.
Ang laki, no?
So, meron pong tatlong stand fan. Thank you so much, Ma'am Marlene. Ayan, Reina best team ever. Mega love shout out po. At inaantay lang po natin yung food. At si Reina po ay manggagaling pa talaga sa hotel. Ayan.
Hotel.
So, napakabait po ang ating father na magbabless sa bahay ni Reina <laughs> kasi siya po yung nag-antay kasi may pupuntahan daw po siya mamaya. So, yan po yung bahay ni Reina. Napaka-simpleng modern. Ah, simpleng elegant modern. <laughs> Yun lang masabi ko.
Simpleng elegant modern.
So, yun, no?
<laughs> Maganda, maganda, maganda po mga kapatid.
Yan. Hi, Reina!
Ayan, dumating na si Reina po.
Ang ganda na ng bahay mo! Hanggang ngayon, di ka pa nagtanggal ng makeup? <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Ayan, nandito na po si Reina. Kumusta? Anong pakiramdam? Dito ka. Sige, sige. Tingnan mo yung bahay mo.
Tingnan mo nga naman ang nagagawa ng Kalingap, ano po.
Ang ganda ng bahay ni Reyna.
Kahit po yun na winawakwak sa Kalingap, at least po yun ay Kalingap pa rin po.
Ang ganda-ganda. Upo, upo doon.
Hindi natin po iaalis na hindi po sa uh, ang Kalingap.
<laughs> Ay, grabe naman yan. Upo lang, upo.
Kalingap po yan.
Ay, wow. Oh.
Di ba?
Ayos. Grabe yan, oh. Grabe yan, oh. Mm, mag, mag-ano ka na kasi, ano, nandito na si Father nag-aantay.
Kalingap ang nagpagaling kay Reina, hindi po sila Ruiname.
Masaya? <laughs> Pakis. Ay! Ma'am, wag dyan ah. Please lang po. Kaya nga, ma'am, wag po dyan, ma'am. Lagay mo doon sa ano, sa ba, ba, baba ng ano, ma'am.
Ma'am, dito ma'am. May tubig daw.
Alam niyo po mga kapatid, nakakatuwa din po ano, kahit nakuha ng iba si Rina, yung malaki pa rin po ang papel ng Kalingap. Alam niyo po ba mga kapatid, ang papel ng Kalingap kay Rina, yung bang uh, kinuha nila si Rina yung magaling na. Dahil ito nga si Nanay Melanie, na udyukan, na talagang ibibigay nila lahat para lang po pumayag si Nina, Nanay Melanie na makuha sa Kalingap si Rina. Pero bago naman nila nakuha si Rina sa Kalingap, yun po ay magaling na. Talagang inalagaan ni Rhoda, ang galing niya ng sumayaw. At least po, hindi nawala dyan talaga yung Kalingap. Sila po ang nagbuo sa pagkatao ni Rina. Sila yung nagbigay ng pag-asa sa pagkatao ni Rina. Lahat po yan galing sa Kalingap. Diba? Kaya alam niyo po mga kapatid, ang pagpapasalamat natin dito sa Kalingap, kay Kalingap Rab, kung bakit po naging maayos ang buhay ni Rina, dahil po yan sa Kalingap. Noon na halos hindi nagsasalita, na dilat na dilat ang mata, na talaga pong wala, wala mo, hindi mo masasabi talaga pong uh, magaling na, magaling si Rina. Kaya yung nung na nakuha ng Kalingap, pinagtiyagaan po na ipagamot at uh, talaga pong napabahayan sila Tatay Nestor. Lahat po ibinigay ng Kalingap. Ano po mga kapatid? Dahil yan po ay yung pag-aaruga ng Kalingap. Talagang minahal, tinuring ng prinsesa uh, si Rina. Di ba po? Ngayon po, nagkaroon ng pangalawang bahay. Iyan po ay dahil kila Rowena, dahil nga po yan nung kinuha nila sa pamamagitan ng nanay ni Rina, na yan si Nanay Melanie, na para po yan mapunta. Ayan o, oh, oh. Maganda, maganda po yung bahay ni Rina sa ngayon. Pero hindi naman nila natupad yung dalawang palapag, di ba? At mayroon nga nakita na may garahihan at na uh, siguro yun tutuparin pa rin nila yung sasakyan ni Rina. Pero hindi naman makakapag-drive si Rina kung sakali man pong mayroon sasakyan. Siguro, kukunan nila ng driver at gagawin nila talagang uh, prinsesa si Rina. Sana ituloy-tuloy, no? Pero salamat pa rin sa Kalingap dahil ang Kalingap, sila Kuya Val Santos Matubang po ang naglingap ng mabuti. Nakapagaling si Rina, ano? At uh, wag po natin kalilimutan na kung wala po ang Val Santos Matubang, kila Kalingap Rab at sila at Edna, wala po si Rina dito ngayon, di ba? Yun lang po. Uh, ako para sa akin, uh, pasalamatan natin po ang Kalingap. Dahil sila po yung nagbigay ng pag-asa, inspirasyon po kay Rina. At uh, ayan, sana mapag-aral niyo si Rina. Nagaya po ng ginagawa nila Kuya Val na pinag-aral, na yun nga, natuto. Hatid sundo ni Roda. Pinagtiyagaan po yan. Kaya ganyan po si Rina na gumaling. Ngayon, uh, sinasabi niyo kayo ang nakapagpagaling, hindi po. Dahil iyan po si Rina, pinagtiyagaan po yan ng Kalingap na mapagaling. Kaya nakapag-aral. Dapat iyon din po ang gawin ninyo na makapag-aral din po si Rina. Ngayon, napabahayan nyo na. Na salamat din po sa inyo, pero po magpasalamat din po tayo dito po kila Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, dahil sila po talaga ang nagbigay buhay kay Rina na talagang may pag-asa na kahit po tayo ay special child o may kapansanan na talagang kulang sa pag-iisip, parang bata, na late na nga po ang kanyang pag-iisip, ay at least po nabigay ni La Kuya Val yung talagang pangangailangan ni Rina na hindi nagutuman, di ba? Yun lang po ang maganda dito sa Kalingap dahil lahat po yan ay talagang ginagawa nila, no? Dahil bukod tangi si Rina po yung binigyan niya ng espesyal na trato, pinaalagaan, kiruda, binihisan, binibigay, lahat, tinut- pinag-aral. Kaya po talaga ako wala akong masasabi talaga dito. Yung hindi po naka nakasubaybay, kagaya po dito kay, eh, kay Manong, na ang akala mo sila po yung talagang nag-aruga kay Rina, hindi po niya alam kung ano po talaga ang katotohanan dito kay Manong Federico. Ano? Kaya yan lang po ang masasabi ko po sa inyong lahat na huwag tayong basta, basta-basta magsasalita at maghamon po sa Kalingap. Ano? Dahil po ang Kalingap po ay siya po yung nagbigay ng mabuting pangangalaga po kay Rina. At kinuha nga ni Nanay Melanie dahil po dito sa mga nag-udyok na kunin si Rina at sila. Ayan. At mabuti naman po, tinupad niyo yung pabahay, pero hindi po yung ganun sa sinabi niyo na dalawang palapag at may sasakyan. Siguro bibigyan niyo dahil binigyan niyo ng garage o uh, parking, parking lot, di ba? Kaya maraming salamat din sa inyo dahil tinupad niyo. Sana po pag-aralin niyo po si Rina. Yun lang po ang masasabi ko sa inyong lahat at uh, sana, Ruiname, pag-aralin niyo. Huwag niyo kung saan-saan niyo po dadalhin si Rina. Pag-aralin niyo. Huwag natin pong pagkakakitaan. Sana yung kinikita niyo dyan sa pagbablog, ibigay niyo po kay Rina para masustentuhan ninyo ng maayos. Mabigyan niyo talaga ng magandang kinabukasan si Rina. Yun lang po. Dahil alang-alang po sa atin lahat na nandito tayong tumulong ay mabigyan nyo ng pag-asa na makapag-aral si Rina. Yun lang po mga kapatid at saludo din ako sa inyo. At uh, unang-una po magpapasalamat tayo kay Kuya Val dahil kung hindi naman talaga kila Kuya Val at kay Kalingap Rab at kay Super Mac, si Rina ay wala sa katayuan niya ngayon. Ayan lang po ang masasabi ko sa inyo. At mm, wag na po tayo yung kuda ng kuda kagaya po dito kay Tatay Federico na hindi naman po inaano si Rina. Ang mahalaga kung sino po ang uh, rinireaksyonan nyo, yun lang po. Wag na po tayong mandamay ng ibang tao kasi po ay kung suguin ka, ay wala kang magagawa. Ano? At dito talaga kay Ruiname, sana Ruiname, uh, ganyan na nga po na nandyan na sa poder ninyo si Rina, pag-aralin nyo. Ayun po ang masasabi ko sa inyo. Dahil masasaludo kami kung mapapag-aral nyo at mabibigyan nyo talaga ng magandang kinabukasan si Rina. Dahil alam natin po yan, hindi yan makakapagtrabaho dahil alam naman natin yan na kulang sa pag-iisip. Parang bata lagi po yan. Ano? At kaya pag-aralin natin para unti-unti siyang matuto at malaman kung ano pa dapat natin maituro sa kanya. Ano? Kaya saludo din ako dahil kahit papaano natupad niyo yung pabahay. Uh, hindi lang naman doon talaga sa sinabi niyong dalawang palapag. Iyon lang po. At uh, okay lang din. Maganda rin yung bahay. Saludo ako sa inyo na sana tuloy-tuloy. At pero wag niyong pong iisipin na magpasalamat po sa Kalingap. Kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at kay Kalingap Rab dahil po sila po ay ang tumulong po dyan kay Rina.
Hindi nyo makikilala si Rina kung wala po ang Kalingap. Yun lang po, maraming salamat po. Nandito pa rin na tayo sa Kalingap. Mabuhay ang Kalingap! Mabuhay ang Kuya Val Santos Matubang! Mabuhay si Ate Edna at mabuhay si Kalingap Rab. Yun lang po. Saludo ako sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong mga viewers na nagmamahal po dito sa Kalingap at lalo na po kay Malou Delos Santos. Maraming salamat. God bless you po sa inyong lahat. Bye-bye. We love you.